Pagka nasa abroad ka, isa sa mamimiss mo ang pagkaing nakasanayan mo. Nag-crave akong kumain ng puto, pero pagka usapang puto, syempre bida dyan ang Goldilocks. Kaya gagawa ako nito ngayon. Tara, samahan niyo po ako! Sa isang malaking bowl, naglagay ako ng harina. Maglalagay ako dito ng asukal at saka baking powder. Make it sure po na ang inyong baking powder ay active pa dahil pagka hindi, magiging pudding ang inyong puto. Maglalagay ako dito ng kunting asin at saka ko ito hahaluin. And after, maglalagay ako dito ng isang pirasong itlog. At kung gusto nyong makasigurado na ang itlog nyo ay hindi sira, dapat po ilagay nyo muna sa isang separate bowl bago nyo ihalo sa ating mixture. And after nating malagay ang ating itlog, maglalagay tayo dito ng two cups of milk. Dapat po gradually nating i-add ang ating milk. Haluin lang natin ito ng haluin. Nakikita nyo bang medyo may bubbles ang ating mixture? Ibig sabihin po niyan ay active ang aking baking powder. Maglalagay din tayo dito ng melted butter at saka natin ito haluin hanggang sa lahat ng ating ingredients ay mag-combine. Kung napapansin nyo po, hindi ako gumamit dito ng wire whisk o kaya mixer dahil iniiwasan kong magkaroon ng bubbles. Kaya gumamit ako dito ng salaan para hindi gaanong maraming bubbles ang ating puto mixture. At marahil po ilan sa inyo ay nagtatanong bakit hindi ako naglagay ng powdered milk. Usually ang puto ay merong gatas, hindi ba? Dito po sa Japan ay bihirang-bihira kang makakita ng powdered milk dahil karamihan ang gamit nila dito ay fresh milk. Kaya instead na tubig, gatas ang ginamit ko. Para-paraan lang yan. <laughs> After nating masala, heto na ang ating puto mixture. Dapat po hindi masyadong malabnaw at hindi rin masyadong malapot. Sa ating steamer, maglalagay tayo dito ng tubig. Dapat po hindi gaanong marami para hindi ito tumalsik sa ating puto. At syempre, kailangan natin dito ng baking cups. Ang gamit ko dito ay silicone. Gagamit din ako dito ng one tablespoon measuring spoon para magkaroon tayo ng pare-parehong size ng ating puto. Nakadepende po kung gaano kalaki ang gusto nyo. At paalala, huwag pong pupunuin ang ating molds na ginamit para sa ating puto dahil mamaya po ito ay aalsa. At para sa takip ng ating steamer, dapat po nakabalot ito ng kitchen towel. Ang purpose po nito ay para hindi magkaroon ng moist ang ating puto. I-steam natin ito for about seven minutes, saka tayo dito maglagay ng ating prepared na cheese. Nasa inyo kung gaano kalaking cheese ang gusto nyong ilagay dito. At pagkatapos, tatakpan natin itong muli for about another three minutes. After three minutes, heto na! Diba ang dali-dali lang? Pero bago yan, gumamit ng toothpick para i-check kung ito'y luto na. Pagka walang nag-stick, ibig sabihin ito ay ready na. Hahanguin lang natin ito and after, uulitin lang natin ang process hanggang maluto natin ang lahat ng ating mixture. Para mas maging maganda ang aking puto, naglagay ako dito ng food coloring. Pero syempre, ito ay optional lang.
Uulitin lang po natin ang process hanggang maluto na natin lahat ng ating puto. At siguro nagtataka po kayo bakit hindi ako nagpahid ng butter sa aking baking cups bago ako naglagay ng aking puto mixture. Dahil po ito ay gumamit na ako ng butter sa ating puto mixture kanina. So hindi na po natin kailangang lagyan ang ating baking cups dahil pagka naglagay tayo ulit, masisira ang texture ng ating puto. Kung napapansin nyo po, meron tayong nabibiling puto na kung saan maraming bubbles o kaya medyo matigas siya, hindi soft ang kanyang texture. Ito po ay dahilan sa mas maraming liquid ang ating nagamit sa ating puto mixture. And another reason po kung bakit meron tayong nabibiling puto na medyo matigas, ang dahilan po nito ay overcooked siya. Kaya napakahalaga po ang timer dito. And after few minutes, heto na ang ating napakasarap na puto, ang ating puto ala Goldilocks. Look at that! Makinis, malambot, at higit sa lahat, napakasarap. Ganun lang po kadali at kasimpleng gawin mga mahal. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para makakain ng putong panalo sa ating panlasa. Pwedeng-pwede mo rin itong gawing pagkakitaan. Napakasimple lang ng kanyang mga ingredients. At pinapangako ko sa inyo, babalikan kayo ng inyong mga customers. Dahil bukod sa mura na, napakasarap pa. Kakaiba kaysa sa usual na putong ating nabibili mga mahal. Subukan na! At kung bago kayo sa aking channel, palambing naman ng subscribe dyan at pakihit na rin ang notification bell para ma-update kayo sa susunod kong videos. Puto plus mainit na kape equals craving satisfied. Thank you for watching everyone. Until my next video.